O sige, isipin mo to. Nasa eroplano ka, sarap na sarap sa pagkain mo, tapos bigla, boom, nagka-turbulence. Pagkagising mo, aba nasa isang isla ka na pala na walang ibang tao. Walang phone, walang internet, ikaw lang at ang kalikasan. Anong gagawin mo? Una sa lahat, huwag kang magpanic. Alam ko, madaling sabihin pero mahirap gawin. Pero ang pagiging kalmado ang pinakamahalaga para mabuhay ka. Tumingin-tingin ka sa paligid kung may mga panganib, tulad ng mababangis na hayop o mga lugar na gumuho. Kung ligtas naman, humanap ka ng mataas na lugar para makita mo ang buong paligid. Sunod, kailangan mong isipin ang masisilungan. Nasa Pilipinas ka, kaya alam mo kung gaano pabago-bago ang panahon dito. Kumuha ka ng mga nahulog na sanga at malalaking dahon para gumawa ng pansamantalang bahay-bahayan o kubo. Hindi kailangan maganda, basta sapat na para maprotektahan ka sa ulan at araw. O sige, ayos na ang masisilungan. Ngayon, tubig naman. Napaka-importante nito. Walang tubig, hindi ka mabubuhay. Humanap ka ng sapa na may tubig tabang o mangolekta ka ng tubig ulan gamit ang mga dahon at mga lalagyan na baka makita mo mula sa mga sira-sirang gamit. Kung wala kang makita, pakuluan mo ang tubig dagat. Oo, matagal yun, pero sulit naman. Pag-usapan naman natin ang pagkain. Napapaligiran ka ng dagat, kaya magandang paraan ang mangisda. Gumamit ka ng matutulis na patpat o kahit sintas ng sapatos mo para gumawa ng pansamantalang gamit sa pangingisda. Pwede rin ang mga prutas, pero mag-ingat ka. Hindi lahat ng prutas sa gubat ay pwedeng kainin. Piliin mo lang yung mga kilala mo na, tulad ng niyog at saging, kung meron man. Ngayon, baka iniisip mo, okay, may masisilungan na ako, may tubig at pagkain. Anong sunod? Gumawa ka ng senyas para humingi ng tulong. Gumamit ka ng mga bato para isulat ang S O S sa buhanginan, o gumawa ka ng malaking apoy na maraming usok. Mas malaki at mas madaling makita, mas maganda. Mas madali kang makikita ng mga eroplano at barko sa ganoong paraan. Isa pa, panatilihin mong positibo ang pag-isip mo. Alam kong parang ang corny pakinggan, pero ang pagiging puno ng pag-asa ay malaki ang maitutulong. Gawin mong abala ang sarili mo. Libutin mo ang isla, ayusin mo palalo ang masisilungan mo, at laging humanap ng paraan para ma-rescue ka. Kaya, para ibuod natin manatiling kalmado, humanap ng masisilungan, siguraduhin ang tubig at pagkain, gumawa ng senyas para humingi ng tulong, at panatilihing positibo ang pag-iisip. Kaya mo yan. Isipin mo na lang ang mga kwentong ibabahagi mo pag-uwi mo. Salamat sa panonood. Kung nakatulong to sa'yo, pa-thumbs up naman diyan, at mag-subscribe ka na rin para sa iba pang tips. Ingat kayo lagi.